Hello mga buddy, magandang araw sa inyo lahat.
Ay humana.
Welcome back again to my channel.
Oh, sadyo pa man pod.
So sa mga buddy ko dyan na di pa nakasubscribe at di pa nakafollow sa aking Facebook at YouTube channel, ayan, isubscribe na.
Hi, pantay matandog boss.
So for today's vlog mga buddy, ay ito na yung ating mga ampalaya na pinunla.
Ngita tagbagi.
So malaki na siya buddy.
Focus na.
After 2 weeks na yung pinunla natin ay ganito na yung katangkad.
Nauna pa ko.
Dahil yun sa ating nilagay na
Wa kay mga ligo ato.
Okay, mga na akong kuan.
mga substrate na maganda, lupa na quality.
Ah, kani. Nako.
So ganyan siya katangkad buddy. So yung mga ampalaya natin buddy ay 6 na pack ito. So mga sa isang pack 10 yung 10 ang liso niya, pero may pasobra pa yon, nasa mga 14 siguro. At ang mortality rate niya buddy ay umabot ng ating ampalaya 70. Oh, yun, maganda ng mortality yung rate niyon buddy. So piliin lang ninyo yung sikreto dyan ay piliin lang ninyo yung quality na lupa at saka substrate na ihalo din sa lupa para yun ay magsisilbing pataba ng iyong mga ampalaya.
Ngita na kuan kay.
So ayan buddy, atin na itong ilipat tanim doon sa ating ginawa na nilagay na mga lupa doon sa
Di kahoy to to. Kahoy to to.
Ako pa yung
ilalim ng ating balag. So sa mga buddy ko dyan na hindi alam kung paano gumawa ng balag sa ampalaya, ay meron akong videos dyan.
Ah, okay rin lipay bang wilik na ah, ugma na lang to boss. Ang kahoy ato na human tanom naman.
So pakiclick na lang, ilagay ko lang yung link sa baba
Balik lang ni ugma ah.
Balik na ni ugma.
at doon ay pwede nyo
Ikaw rin baliban ni na.
Libra.
i-click yun at ayun, matanaw nyo kung paano gawin yung balag na makatipid. Simple lang siya pero matibay.
Kung ato po tagpilar, ang palit tag niyog.
So matipid kayo sa gastos doon kung yun lang yun ang iyong gagawin.
Ijaan ko na ni ugma, ikaw na may kadaog kahoy to sa.
So ayan buddy, i-transplant na lang natin ito buddy, no?
Daogon.
Ang ating mga ampalaya. So ayan, no,
Kahoy ka na?
<laughs>
Na
please keep on watching.
Ah, uban mo uban sa ta.
Ogat to din. Asa pa kahoy day?
<laughs> Ni balitag niyog ba?
Aw. Daog to ka to. Ah, makuya ka na?
Oh.
Daog na ato ma iso na daan sa tindahan dito.
Ah, pa kubkubon ka na daan na to. Ano ninig abot na tisok na.
Aw, oo, oo. Okay kayo.
Okay kayo.
Nabundulan na no?
Na, nagbundol.
Di ba ka nakuha ang jig-jig?
Ade, ang yan sa Manila.
Allah. Tara ni boss kay. Baan ko ni ba?
Eh, patay boss Yuli boy.
Oh, ito na. Okay.
Patay na jud.
Sura boss.
Makawawa.
Ma. Ikaw.
Wa. Asag pruning ani boss, ani ubos boss na.
Ano yung ano?
Ta. Inang. Kaya na.
Oh, patay ko ni boss.
Ato agi.
Ano sa tara ka?
Ayos ah.
Grabe mo na. Grabe.
Mag ice cream. <laughs>
<laughs> Boss, yule.
Magamit pa ni mong baso kuan.
Ang ano ilabay ha?
Ayun.
Itapok la.
Bitaw.
So ayan na buddy, ay nilipat tanim na namin yung aming ampalaya na doon sa ating punlaan dito sa ating taniman. So ito yung tinatawag nila na urban gardening buddy.
Ano lang makaisa ka yuta.
So dito, atin yung careful natin na i-transplant siya para hindi siya ma-stress ang kanyang mga ugat buddy.
Ang tanom na isin do. Kung bulibod.
At mas maganda yung punlaan mo katulad niyan, plastic cup, para madali lang siya i-retransfer, no? Tsaka makagamot siya, malaki yung mataas yung gamot niya. So yan yung kagandahan sa mga plastic cup. So yan buddy, no? Ha?
Unsa in English Tagalog?
Ayan. So yung mga plastic cup na yan buddy ay huwag niyong itapon. Baka sa susunod ay magtanim kayo ng mga ampalaya dyan. Ay pwede niyo pang i-recycle, pwede niyo magamit or ano pang gamitin niyo. So yun, yan yung itapok niyo ng taguan para hindi mawala buddy. So yung mga damo-damo dyan sa gilid-gilid buddy, meron kasi mga damo dyan, no? Kasi tinilugan namin ito ng mga ilang linggo para malata din yung mga dayami na nasa ilalim at maging fertilizer. Ay meron mga damo na nanubo dyan. So i-eradicate nyo na.
Man
Pwede nyo i-weed siya para hindi siya maging kompetensya ng ating mga ampalaya. So ayun, ganyan lang.
lagi mawad
Hinay-hinay lang sa pagtanim buddy, baka masugatan itong ating ampalaya kasi masilan itong ampalaya buddy kapag ay merong mga cuts nito ay dudumugin ito ng mga insekto. Ito yung maging dahilan ng fungus. So mag-spray tayo ng fungus dyan, pero dito sa atin, as much as possible ay hindi tayo mag-spray ng fungicide.
Ha?
Dapat organic. Atin itong i-set aside na ganito talaga yung ating mga gagawin para maging productive itong ating pag-ampalayahan.
Lagi.
So ayan ba de, yung ating mga si Boss Yuli Miguelito Tiro ba ay.
Ano mo?
So siya yung ating pinagagwapo na taga-tanim dito. So in-instructionan ko na siya kung paano yung paggawa, pagtanim. So nga pala, yung balag niya ba de, yung twine, so dapat ay maabot lang niya yung nylon.
Panggisaligan yaman kuan. Puno kay nagkaroon
So kung hindi man maabot ba de, ay pwede nyo lagyan niya ng stick para doon siya kakatay papuntang taas at doon na mamunga.
nag-harvest karon wa na ito yung gugpot.
So ang purpose niyan buddy ay pakatayin doon siya sa taas. So alalayan natin siya buddy para makakatay siya sa taas at doon siya mag-focus mamunga.
Yar. Yara.
So yan yung ating goal dyan, no? At saka din, after mga buwan sa pag-transplant nito ay pwedeng-pwede na tayo mag-pruning.
Overdose na.
So napakahalaga buddy na mag-pruning tayo sa ganito
Puno na. Ay magapuno.
kasi ang pagpo-pruning ay napakahalaga sa stage ng mga vegetables kasi ito ay nakapagpatulong na dumami yung mga bunga na ating ating magamit, makuha. So The more pruning ay the more kanang bunga nating makuha at marami tayong income. So yan yung ating focus dyan, no? Paramihin yung kanyang bunga.
Gulay is life. Suka suroy.
So ayan buddy, please keep on watching.
Ba.
Magali. Si Pepe na nakita ko boss, kaya gisugbar ah.
Terus pwede ra sugba.
Pag magsugba, slice, kog suka.
Ah.
Suka, sili, bumbay, ah, magit. Murag kinilaw ay. Ang ngami ah.
Kani si karabi jud ning maka kani oh.
Ano yan?
Awag ko po na.
Ulong-kulong lagi ni.
Ha?
Ulong-kulong, awag. Ag kareng humay bang nauna ka boy, arang tambok ka. Ah, dali, dali, ara dyan siguro mo kuan. Dali ara ni mga amang. Humot ah, boss? Humot.
Hmm.
Humot ba?
Ang
Ano eh? Hmm? Ah, dali arang dyan tambukan nga na. Arang nami apa tong juta atong nasagol na to.
mo naman eh.
Mau lagi ning katong kay dito katong kuan ron.
Ah.
Ang nami angkot pino nga. Bunbunon ba? Di man nila matandok eh. Kalimot ko boss.
Ano man?
Utang re. Di man nila matandok kay dako magadog juta nga gikuan.
Grabe, ang palayang busyole.
Top. Boss, reject na boss. Yeah.
Yeah, kuha.
Itlagan ka.
Kuha as what as you want.
Mabita.
Hmm?
Maroy. Ito mamuking.
Ano ita?
Ya ikaw may tig. Ano kasakyanan yun? Mga boss, dahil 2 kilo 5 are po. Nao. Ah.
Ni atong kilo baligya og suroy ta 90.
Oh, kasi gasolina pa god. Gasolina pa.
Binta.
Dali pa dali maabot tag. Ato to dir ni kasuroy. Lago ni.
Hindi ra ni.
Ni kalibot ano.
Ni sir ni adto ra ni kuan. Daghang mo makaila ning matindahan daguhoy.
Lago ilaga ni.
Mga dat kuan ba, mga tugbay.
Di atiran sa ano dago okra, kamote. Planado na dyan ni manimandaan ba.
Way pala, way problema na. Wala di piso-piso ra nang atong kilo-kilo ra nang atong kuan.
<laughs> Basta kayo content na.
Okay ra na. Basta kay nakakontenta, okay ra na.
<laughs> Atay.
<laughs> Mugansig, muginansya.
Kaya ba?
<laughs>
<laughs>
Mugansig muginan siya basta maka-vlog lang ta, okay ra na.
Okay na kayo.
Oo.
<laughs>
Mas maado muginan siya.
Ate dagko na kita siguro na na.
Ha?
Dagko kita ng vlog ron nimo ba?
Okay ra na, boss. No problema na, boss.
Tay. Kaya pwede ra kaning bunga ni hoon ni itong vlog ron nimo. <laughs> Yung garbis ako ron gulay. <laughs> Boy, marbis ako rin, boy.
Sagot ka.
Sagot na lang ko kay pag-vlog na imo ah.
Vlog ra.
<laughs> Di ko na mapunog bato. <laughs> Oy, matay ka. Nanong ka diha.
Puno ka na vlog siguro.
<laughs> Mumo, mura pag tag-isa ba? Mumo po, tagoy-tagoy. <laughs>
<laughs>
Dagdag na nagpangharvest ang gina mo.
Ah.
Boss, kwarta.
Ingat siya?
Biyahe ko ron.
Ha?
Biyahe ko ron. Ang awat.
Ya. Ya.
Awat ako niya. <laughs> Pagbalik na ko sa panda.
Eh.
Dati na siya mo. Tayo na magsabring mo sa init.
Okay.
Bukaw ko ng dugo ba mo nung nag-cause nga ma cardiac arrest. Ito ah.
Ikaw.
Wala kwarta, boss. Grabe. Yung mga pohon. Ah. Ito yung mong taong. Dugnas na ila.
Ha?
Dugnas na.
Dignas kito, wa na patay na isa.
Na. <laughs> Imo na. Imo na na kayon.
Wala na gayon.
Matay na. Apil pag. Grabe nagdungan niya ito, boss, aming azanta. Nawahi po na.
Unsa man?
Nadungan tanis taong mo mo.
Okay ra na wa na wahin ni kay di ka to init.
Ah, oo, kanay uwan po no. Uwan na.
Kay nadungan ni sta murag si kuan eh.
Ang daghan tag isuroy ba? Ang lami ah. Grabe gyud siguro ang tambukan ni boss. Aron mo lami abuyag ang isang kuan.
Ha? <laughs> Hindi.
Ano ba? Puro. Ha? Green nga. Ang lami ah.
Ah.
Namuka ba?
Tuko naman sa boss amo kaya.
Grabe na. Samot na tong dagko nga daghan na gisudlan.
Ha?
Katong samot na tong daghan na nga kuan.
Katong
Kato nang naay sudlanan na to atong silupin nga daghan tugsod kay saan eh. Gamay ra mo sud ta.
oo.
Pero daghan man. Dito siguro malukop, boss. Ah, lukop guro.
Unsa man?
Kanto pagtanom, lukop ka to.
Tuni gamay.
Problema ni boss sunod boss asa ta manguhag kuan.
Unsa?
Nganing diga kuan. Lakatan.
Pero unsa ka na? Lakatan ba na?
Nay lakatan na poy kanang maingana madungag.
Ah. Ma tirada dito. Kana. Tumbutan nga kami.
Lakatan mga 50 ka punuan.
Ah, grabe.
Bate na.
Aya.
Ato linya tanan <laughs> atong na imong isprayan ba?
Oh, kadto lagi.
Ha?
Kadto. Karon di na to lugayan og kuan ang ro nung usa ra ka buok lugayan ng iming. Di naman to lugayan og daghan nagbutang. To lakatan dito.
Lakatan sunod lubi.
Mga Lubi. So sayang ka tang nganda. Sayang ka tang area dito. Wala na isuod. Kahoy mo gani okay na to. Eh, daghan to ka to. Lakatan ka tong lubi nga dali mo nga ba?
Ne dwarf.
Enggak.
Ano yan, kita nom dwarf man na. Aw, ikaw may katanom din na de.
Alang ka na, oh. Kana makaabot ka do kana. O ka mo gani mga kuan ato. Okay ra na kay laki.
Kuan.
Ah. Ang tudling lami ala pa na tudling boss.
Ha?
Kana tuliran. Ako yung katudling di ba murag agi
Ipakita diri mo pagkamayos kuan.
Murag gininsahan.
Eh Nananaw na tibuok kalibutan man.
Ang gani. Murag gininsahan ako yung katudling.
Ah, who's that man? Who knows to play Carabao? <laughs>
To that to karabaw. <laughs> Do na nakakabaw. Ang driver og nagudod kabaw. <laughs> Lata ako lagi. Pwede na na vlog day.
Pwede lagi na.
Eh. Kaya
Pwede lagi na. Lima.
Doon na po yung mananaw.
Ah, lagi mananaw. Wa man na sila tagsa ra man na.
Ah. Ang sabi na yung mga kuan din, mga Amerikano?
Bisag ba may Pinoy. Kasagaran ng mananaw sa Pinoy kay kanang sa taga syudad.
Abot na yung Manila.
Abot.
Ha?
Na bisag asa nang vlog.
Grabe.
Kani ning pamunga ni atong i-vlog na.
Oh, kana jud.
So,
Kana mag-harvest.
Ah, nga pod katong nag-harvest sila tipin, nagkamo.
Ay mo putong gikuan. Naga na kay makakuan nakakatong mga tao.
Ah.
Nag-harvest.
Ah, pero paano na upload?
Grabe na sana dahil ng stock day.
Kay kadyo pa ko mo mag-edit. Dugay mong edit god mo yung kakuan haguan po nang
Dugay.
Maka-edit sa isang adlaw og straight jud with trabaho, maka-edit kog mga tulo.
Tulo ra.
Tulo ka video.
Apil na magpag-istorya nimo.
Ang apil na.
Ato.
Kapoy yung pod.
Ah, sige.
No, hindi mo nung kapoy pero unsay imong istorya ba?
Oh, gani kasi ikuan. Magplano ka daan.
Plano ko daan.
<laughs> Trabaho ah.
Ha?
Gago mo ng trabaho ah. Papunta ka eskwela na. Kay di tamado mo kuan.
Istorya wa ampod.
Hindi ko kay ba mo surya pero na may mananaw gyapon.
Okay ra na kay maestro man ka. Sir Jibul. Lamba.
<laughs> Gisir eh. Mga basay. Yung saan siya?
Sir, ah si Sir.
Dong.
To ada adto na. Yung taga agang bantay kahoy adto. Apa ada si Sir kaya ro tama na adto. <laughs> Nagtaba-taba priyan sa to ilang. Nga boss balik ari unsa boss kay tagayon rin di yung tanduay. Ang to ni uban ko nimo.
Butan to.
O tana.
Umigo mo ko ano ito kanang
Dito ka ba niyo gayon?
Hindi. Butan siya. Manon pilido to.
Aman on. Parente to ni karong boxer nga si Victor Manon.
Oh, rente na sila.
Victor, okay.
Mo na yung mga banggitang mambansuhay dito sa kuan.
Kato siya? Eh. Hala. Wa jud katamnan sobra. Aw kami kamay. So igo-igo ra jud mo ra gisukod. Sukod siguro nimo nila. Ihapon ni daan.
Hindi, sobra ni.
Sobra?
Ah, sobra ning kini sidling.
Ah.
Ato ba ning sumpayan to ugma?
Ah. Ah, sobra ang sidling.
Sobra. Sobra kaya boss amo.
Ay. Ah. <laughs> Lami na magkape ka ning sud ba magdagag bangko. Sa tagoy.
Mga natin waray.
<laughs> Ang buntag ba? Vlog.
Mga natin waray kape-kape ra.
Lami na ni nagkuha na ni boss, inagpakatay na ni mo vlog. Sa isahon nagpakatay na. Sa na imong kuan cellphone ato karang na sa stand ba?
Ah.
Ang ganito pala ang mga oh, sa ito mo.
Mga idol.
Mga idol, ganito pala idol oh. Pakatayin natin tong ampalaya sa nylon.
Tsa.
<laughs> Papuntang Hilaga. <laughs> Ayan na. Bagbag. Ano pa nga na? No, naman kay ikakuan kay naman kay ingani. Kay tungwa na kay kuan ba na yung mga kagalingon nga mga tanom. Kay guwa kay mangita pa man ka. Mulakaw-lakaw kag asa yung mga garden. Na.
Ngo bitaw nagplano sige ko kapurang jigjig pag garden aron na ako i-content. Kaya karon bago magbasak.
Ah, okay.
Unsa may content na niya?
Aw nga nang katong sa una naglisod ka sa una.
Okay, wa man na wala may tingbasak.
Hindi, gyud sa una nimo.
Amo tong gagarden si Jigjig nga na ko i-content.
Ah,
Na gani mabot ko saya nung kuan mag-vlog ra nang abot ko nang taparan.
Tapuran sa mga kabaw.
Oh.
Eh, Yeah, pagkari eh.
Oh. Okay.
Mura mo to.
Oh.
Ya. Sama at dito sa bayan.
Oo, kaparan.
Mura dito to ba? So,
Karon dul-dul na kung kontenta na gasto mo gasolina, layo man.
Gani. Karon na.
Na ani duol na mo rang biyuha.
Ana, oh, gani.
So ayan buddy, ay dito na natin tapusin yung aking vlog. So sana po ay meron kayong natutunan. So ganyan lang buddy, napakasimple yung ating pagtanim ng ampalaya. So kung nasubaybayan nyo yung ating ampalaya series sa plastic ay kayang-kaya nyo kopyahin ito. Napakadali lang gawin ito buddy. So ayan, nga pala sa aking mga buddy na di pa nakasubscribe at hindi pa nakafollow sa aking Facebook page, ayun, isubscribe yung aking YouTube, click the notification bell for more updates sa aking mga videos, at saka i-follow nyo din sa aking Facebook page kasi marami tayong mga videos dyan related din sa farming. So ayan, yung ating ampalaya series ba din, no? Napakadali. So sa susunod na vlog ba di, ay mag-vlog tayo kung paano ito pruning. So, napakahalaga ba din na malaman natin kung paano mag-pruning ng ampalaya. Kasi, sabi ko kanina, ay maparami natin yung bunga nito. So, yan yung kagandahan dyan, buddy. So, ayan, buddy, yung ating ampalaya. So, wait lang tayo mga 1 month. Pwede na tayo mag-pruning dyan. So, ayan. Thank you. See you in the next video. Bye-bye.